Oh, bumati ka muna sa mga kabayan sa Pinas.
Ayan. Oh, pakita mo.
Oh, oh, oh.
Dito po kami sa gitnang silangan kung saan naghahanap buhay ang mga toys.
<laughs>
Ayan po, this is Nishad, our friend from uh, India.
Nishad!
He's a half Somali and half Indian.
The black man. Say something, Nisha.
Say something, Nishad.
Say something!
I want!
Say something! It's from Philippines!
Good, good. What's up?
Welcome to Riyadh!
Bigat?
The son of Will Smith.
Sa, ah, Saudi Riyadh?
The Avenger.
Mga loko, naglaro ng cricket, oh.
Undit! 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 Ginawang playground ng mga loko.
Pagsipa, <laughs> tapon na sa malayo, eh.
Oo, Jeboy!
Yeah, what's up, my man? It's Buldit in the house.
<laughs> Siyempre dapat kailangan, andito rin ako.
Siyempre, bida si
<laughs>
Like sarili.
Bullet.
Sayang naman,
Superstar, eh, superstar.
Uh,
sayang naman yung camera kung wala ako.
yeah.
Peace!
S B B U.
Kala nyo masaya sa Saudi. <laughs>
Alam niyo masaya, natutuwa, tumatawa kami, masaya kami. Kailangan masaya, para nagpapadala kami sa Saudi naman. Kayo lang ang masaya.
Kala nyo masarap mag-abroad?
Kala mo lang yun.
Dinadaya lang kayo ng paningin nyo. Nakangiti.
Kaya lang kayo ng inyong makala.
Nakangiti lang kami, hindi kami masaya. <laughs>
Ang ngiting to, ngiting aso. Sa Arabic, girl, girl. In your eyes.
Ganda to, no? Ganda picturean, eh, no?
Oh,
Video ko nga, i-post ko mamaya sa F B.
Sabi ko sa'yo eh, dating pa niyan eh.
Ganda picturean, eh.
you know, yeah, view.
Post natin mamaya sa F B to, no?
I like this kind
Oo.
Ilog yan?
of rock formation.
Ano maniwala kasi net, paulit-ulit ka.
Yeah, I'm amazed with the rock formation like this.
Ganda
Ha?
I'm amazed with the rock formation.
picturean, eh, no?
Tinayo ano?
It's like uh,
Ayaw pa talaga maniwala.
when I was single, I used to uh, mountain climbing.
Puro buhangin eh, no? Sa yung buhangin nila solid, no?
Adobe.
One day we go hiking, two days.
Sa, ay, maganda gamitin sa bahay.
Adventure.
Mudslides yan.
Yan, no?
Pati ito, ilog din?
Lagi, sila na, man-made yan.
Ang tawag po dyan ay sa Arabic ay wadi.
<laughs>
Wadi.
Talampas yan, talampas.
Ang salitang wadi ay ano po yan? Ay uh, river. Uh, this is Wadi Hanifa.
Ayun, ang ganda, oh.
Hindi kasi, hindi kasi alam ang bubo.
Dati pong river yan, dating river.
Galing, eh, no?
Dating river yan, boy. Natuyo lang.
Ang galing, oh.
So,
Kaya tinawag na wadi, ano yung river, no?
Hmm.
River.
Lawa, luok,
Oh.
ano pa gusto mo? Ah, dati siyang anyong tubig na naging anyong lupa.
talampas. Oh.
Yun.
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 <laughs>
Ayan po mga kaibigan, lumalabas ang kanyang pagkamakata.
English, English, English.
Ayan po, ayan po dati pong kanal.
Ay, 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 ay.
Dating kanal yun na natuyo.
Ngayon, naintindihan mo na.
Ayun, nakasulat, yung nakasulat, video mo yung nakasulat, at interpret ko. Ayun, ang ibig sabihin niyan, hindi nyo maintindihan.
Hindi kita eh.
Bawal dumaan ng aso.
Harp, harp.
Or kalkal. Na pare?
No, pets are not allowed.
Na?
<laughs>
That sign?
Hmm?
This sign? We are passing by, no? It says, dog are not allowed to pass.
Trespassing.
Girl, girl!
Ow, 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 ow.
Puta naman yun eh.
Yung restaurant. Restaurant.
K F C tayo.
K F C.
K F C. Lakad lang tayo na, no?
Manok na naman.
<laughs> Wala no choice eh.